Oh, look at that guy! Ang saya-saya, nakakatuwa naman pagmasdan ng ating tanim na sili. Oh, look at that guys. Wow! Napakasarap naman nilang pagmasdan. Ang daming hinog guys. Wow, look at that. Ang dami na naman nating mailagay sa ating anghangan na sili, na suka. O, di ba look? Ang sarap nilang pagmasdan guys. Nakakatuwa, pulang-pula. Hinog na sila. Wow, may kamatis pa tayo guys. Hinog na rin ang mga kamatis. Yan ang ating update sa ating mga tanim sa garden. Oh, wow. Look at that guys. Ang sili na labuyo, oh, di ba? Ang pagsahog natin sa ating sinigang, hindi na rin tayo bibili guys. Look at that. Ang daming bunga. Wow! Mayroon pang black bag na isama natin nakadikit sa dahon. O, pa-share-share naman ang ating video guys. O, may bulaklak pa. Nabidyohan din natin lagi ang ating bulaklak na bonggabilya. O, di ba? Ayan ang ating sili guys. Look at that talaga. Nakakatuwa silang pagmasdan. O, may nga nakatingin dyan. Marami ng mga tumitingin dyan sa aming garden. Sabi nila, ang ganda daw. Ang daming hinog, ang daming bunga, pati kamatis, ang dami daw hinog. O, natutuwa sila pag sila ay dumadaan. Sabi nila, oh, sarap daw kunin. O, di ba? Dahil ang lalaki ng bunga ng ating kamatis. O, di ba guys? Look at that. May kangkong din tayo nakatanim. Ayan ang haba na ng ating kangkong. Hindi na tayo mamroblema pag nagsigang tayo. Dahil mayroon tayong pangsahog, may talong. O, may talong na naman tayong ma-harvest. O, di ba? Dalawang bungang talong ang ating harvestin. O, di ba? May tanglad din tayo, guys. Hindi na tayo bibili ng tanglad. Oh, look at that. May tanglad din tayo. May kangkong. May tanim akong bagong kangkong, guys. Tumubo na sila. Nakakatuwa naman. Talagang hindi na ako bibili ng kangkong. May papaya din tayo maliliit. Atin din yung itatanim, guys. Oh, look at that. Mayroon ako alugbati dyan. Maliit pa nga lang. Oh, di ba may kangkong din ako dyan. Oh, tumubo na. May ano na siya, may talbos na siya. Oh, look at that, guys. Ang saya-saya ko naman. Oh, di ba? Ayan ang ating mga talong dyan, guys. Mayroon din tayong okra dyan bandang dulo. Mayroon din tayong talbos ng kamote. Tumubo na siya. Oh, hindi na rin ako bibili ng talbos ng kamote dahil ayan na, pwede na siyang pitasan. Oh, pero hindi pa, guys. Padamihin muna natin sila. Oh, di ba yung kangkong ko, guys? At that, naka lambitin lang dyan sa gilid. O, di ba pinadami ko yan dyan, haba na ng ating kangkong pangsigang. O, look at that kamatis, guys. Wow!